Guys, good, good, good morning. Di pa man hapon. So, ayan, tapos na ako maglinis ng lababo dahil gagamitin natin yung lababo. May mga order na naman tayo. Ang bless, bless naman ng ating July 1. Madami akong order ngayon na frozen foods. Ay, nakalimutan ko yung cellphone. Kunin ko muna yung cellphone ko kasi nandoon yung list ng order ng dalawa kong suki. Si Ate Walin, yung anak ni Mama Dax. Tignan niyo naman. Ayan, isang malaking cellophane yung pinamili ko ngayong araw doon sa no-orderan ko ng frozen foods. Sobrang bigat, guys. Hindi ko kaya mabuhat. Si Tipi nagdala niyan dito. So, magsiseparate ako ng order niya. Tapos, yung iba naman, para dito sa stock natin. Kasi tignan niyo yung freezer natin. Wala nang laman. Ayan, wait lang. Hindi na lang yung laman. Ito, isda to. Nahuli pa nila Tipin nung isang gabi. Ito naman, fries to. Yung laman, fries. Mga kutkutin namin ni Theodore. Ito, ice pop. Ito yung sobra sa nung nag-mango graham ako. So, ayun. Konti na lang yung ice. Mamaya magre-repack ako. Ito yung laman nito is yung chorizo na malaki at maliit. Tapos lumpia. Mag-ano tayo, mag-refill para sa freezer. Tipin pala nandyan sa may kanal. <laughs> Kasi, ay kanal. <laughs> Kahulog. Nandoon, naglilinis siya, nagtatabtab siya ng mga dahon na pwedeng paglatayan ng ahas. Nandiyan siya. Tapos, nandun sa may CR. Kasi sinabihan ako kahapon ng kapitbahay namin, palinisan na namin ng mga damo yung gilid dito. Ha? Tapos doon din sa may CR kasi matataas na yung mga damo. Baka pagdaanan daw ng ahas. Ayun. Nandito si Tipin sa may ano, sa may baba. Mamaya papakita ko pag matapos na ako i-repack yung mga order ni Ate Walin. Yung order sa atin is, ayan, tingnan natin. Eh! Yung order sa akin ni Ate Walin is, Tapos, si Celine, may ref kasi sila. Wala siyang tindahan. Pero dito siya sa akin umaangkat ng frozen foods na binibenta niya doon sa upper. Ako yung nag-order ng mga frozen foods niya. Tapos, tsaka niya na niya binabayaran pag may ano na siya extra. Diba? Ano kami? Nagtutulungan kami ni Celine, yung ninang ni Theodore. Yung order niya sa akin, last week pa siya walang stock ng frozen foods. Hindi niya ako sinabihan kasi wala pa daw siyang pangbayad sa akin. Kaya ayun. Sabi ko, bibigyan lang muna kita. Tangin niya lang muna kasi, syempre, pag maglagay ako sa kanya, kita ko rin din naman yun. May commission din naman ako na. Kung order niya sa akin is, asa na to? Yung order niya sa akin is lumpia, hotdog, tapos skinless. Yun lang yung order niya sa akin, pero may chorizo ako dito. Bibigyan ko din siya. May chorizo pa naman ako dito. Madami yung in-order ko kasi minsan nagkakaubusan ng stock. So, kay Celine muna, yung order muna ni Celine yung ating i-prepare. Ito. Ito, mga bago ko to. Mga bago ko tong klaseng frozen foods. Tag lima-lima lang naman yung in-order ko kasi syempre yung budget. Medyo mahal din. Tapos, ito, giniling. Naglalagay ako nito. Hindi ko to binibenta. Pero pag may bumibili, isa lang naman tao yung bumibili sa akin nito. Pinapaulam niya lang dahil sa ano, sa aso niya. Ito naman, giniling. Inaano ko to sa lumpiang Shanghai. Hindi ako dito nag-stock ng lumpia na yung, you know, ready na siyang, nakapak na siya. Yung binibenta ko dito na ina-stock is yung gawa ko na lumpiang Shanghai. Kasi yun yung mas makakatipid tayo at makakaganansya. Yun yung inaano natin. Ayan, medyo madami. Ito. Madami palang klase ng hotdog na brand. Ito, masarap siya. Yung in-order ko, 10 pack. Kasi yung lima kay Celine, yung lima sa akin.
Ito, yung malalaking hotdog. Order to sa akin ni Ate Waling, yung anak ni Mama Dax. Ayan. Mga 1 kilo to. 1 kilong Jumbo Virginia hotdog. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, meron din akong Spam. Ito yung Spam. Ayan. Buy one, take one yung Spam. Dalawa nito, mas makakasave ka. 130 yung dalawa ko nito. Masarap. Hindi siya yung Spam na yung dilata. Ito yung ano, yung matamis na Spam. Tapos meron din akong embutido. Ito, 20 dozen to na chorizo. Yung iba nito kay Celine.
Oh my God!
Oh my God! Nandito si Theodore. Sa frozen foods. Ha? Chorizo de Cebu to, guys. Ito naman, 20 pack to. Skinless de Cebu. Ito, masarap to. Best seller to dito sa tindahan. Ay, ito pala. Tag-sampu-sampung dozen to. Ayan, ready to pack na tayo. Inayos ko muna yung cellphone. Magpa-pack na ako ng kay Celine order. Tapos mamaya, pagpunta niya dito, maghahatid naman siya sa akin ng Graham bar. Yung Graham bar, gawa niya, tapos inangkat ko din sa kanya. Di ba, guys? Magagawa din siya ng ice candy, aangkatin ko din sa kanya. <laughs> Ito, itong cellophane na to, para to kay Celine. Yung order niya, lumpia, bigyan ko siya ng, ito lima lang kasi, 5 dozen to. Kapalitan ko, itong 10 dozen yung ibibigay ko sa kanya. Yung skinless, 10 skinless naman yung ibibigay ko sa kanya. Ewan ko magkasya pa ba to sa freezer niya, sa ref niya. Baka hindi na. Kasi naglalagay pa siya ng Graham bar. Sige lang, gagawa niya na lang ito ng paraan. One. Ito lumpia. Ito lang, itong lumpia na to, para lang to sa kanya. In-order ko to para lang to sa kanya. Kasi yung binibenta kong lumpia dito, gawa ko. Wow, di ba? 1, 2, 3, 4, 5. Tapos skinless, 10, 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10 skinless sa kanya. Tapos, eto, limang pack na hotdog. 1, 2, 3, 4. 4 pa lang ito. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung chorizo ito. 10 dozen. Tama ba? Tignan ko muna yung lista ko. Baka nagkamali na ako. Naubos. Naubos yung pera namin. Tingnan nyo. Puro coins na lang. <laughs> Ubos. Yung ano. Ito yung lista ko doon sa kung saan ako namili. Chorizo, 25. Ay, tag 15. Tag 10 talaga to. 10 dozen. Tapos skinless. Ano pa yung lalagay ko sa kanya? Siguro maglagay ako ng dalawang ito. Cook ham. Bigay ko sa kanya itong cook ham. Dalawa. Cook ham. Dalawa. Ito lang muna yung ibibigay ko sa kanya.
Tatlong, ay, dalawang cook ham, tapos 10 dozen na chorizo na small. Tapos skinless, 10, 10 pack, limang hotdog. Ito yung para sa kanya. Sana magkasya pa to sa ref nila. <laughs> So, itatabi ko lang muna to dito sa freezer kasi mamaya pa siya pupunta dito. Yung kay Ate Walin naman, order yung ating asikasuhin. Natin kasi <laughs> madami tayong stock ng chorizo tapos skinless. Papadagdagan natin yung order niya. Hello! Napuluan na la it im skinless.
Nabilib ko na
Ay.
Sige na. Pamati daw, an tuwalya, ada pa.
Diri ko maaram kun hain.
Ha?
Diri ko maaram kun hain ito na im tuwalya nga sinisiring. Hi Tipi na dat maaram ito.
An blue adto, nagyaran to yung samay.
O sige, sige niyan, bibilangan ko. It chorizo, lima na la.
Pira ito?
Tag 35, lima na la.
Ito na tanan, pira man ito?
It lima? I-calculate na la. One, lima adi ka dosena. Lima, tapos skinless na 10. Amo dat dagdagi. Adi man.
Sige.
Duha ka pack nga Virginia. Sige, bye. Feeling ko, yung order niya, hindi to magkakasya sa ano, sa ref ni Mama Dax. <laughs> Nambudol pa ako. Kasi nakapack ko na to para kay Celine to sana. Yung lima. Kay akala ko doon sa pinag-angkatan ko, wala silang chorizo. Eh, meron naman, kaya dinamihan ko na magbigay kay Celine. Ito, limang dozen to, ibigay ko to sa kanya. One. Pero hindi ko pa to natikman. Pero masarap siguro kasi madami naman yung bumibili. Three.
4, 5. Guys, baka sabihin nyo madami na kaming pera kasi ang dami kong mga ano na frozen food, guys. Nag-loan lang po ako. Nangutang ako. Sabi ko kay Tipin, mangutang tayo ng pera kasi para may pangpuhunan tayo, sabi ko sa kanya. Ayaw niyang mangutang kaso wala siyang magagawa kasi ano, kailangan yung pera. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ito yung kay Ate Walin. Yung order niya sa akin, dinagdagan, limang skinless lang sana. Dinagdagan ko, sabi ko sampuin niyo. Kukuha, ay, ito na lang na silok yung malaki. Gagamitin ko. Ito, dalawang Virginia. Tag 1 kilo ba to? O, 1 kilo. 1 kilogram. Dalawang ganito. Pangbaon kasi ito ng estudyante niya. Dalawa. 10 skinless. Tignan nyo naman. Nagkakalat. Kanina ko pa to nag-video. Nung nandito pa yung mga ano, yung kay Celine. Yung kay Celine nasa freezer na. Ayan. Nagkakalat. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10. 10 skinless. Tapos, 5 dozen na chorizo small. Ham. Ito. Dalawang buy one take one na ham. Ayan. Check. Tapos, tocino roll cheese, tatlo. Tocino roll cheese. Ito yung tocino roll. 1, 2, 3. Tocino roll cheese. Tatlo. Tapos, embutido dalawa. Ito yung, may embutido pa ako doon, tatlo. Hindi ako nag-stock ng madami kasi malapit lang naman yung binibilhan namin. Yung Virginia hotdog nandito na. Okay. Apak na natin. Ito lahat yung order niya. Ah! Ha? Ah, sige. Naliligo sila Tipin. Order sa atin ni Ate Walin. Thank you very much sa aking suki. Yan. Kukunin ko ngayon. Ano ito?
Iba na naman brand yung ibigay sa akin ng ito, isang cellophane. Wow. Yung iba, yung mga natira, para dito na yan sa akin. Yung mga natira, sa akin na, sa aking, ano naman to, stock. Dito naman ako magre-refill.